Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Meron naman ako i-share sa inyo mga kamatik na binili ni Papa mga kamatik na isda mga kamatik. Iba't ibang uri na isda ito mga kamatik. Ipapakita ko sa inyo. Katulad na ito mga kamatik, uh, puro pana ang nangiya, nadali dito mga kamatik. Yan mga kamatik, di ko alam kung anong klase isda ito mga kamatik. Yan, yan yung mga napana mga kamatik. Puro pana ang tira nito pati ito. Paano nasabi yung pana ito mga kamatik, kita nyo, papakita ko sa inyo. Yan mga kamatik, eh, totoo yan mga kamatik, di ako pamilyar sa mga isda. Ito, nadali, di ko alam kung anong mga luto to, pero baka sigang na lang igagawin ko dito mga kamatik. Saka isasama ko na rin ito mga kamatik. Puro pana ito mga kamatik. Hindi ko naman alam kung sama ko na rin sa sigang ito mga kamatik. Kaya siya binukod-bukod ko na mga kamatik. Kasi dito mga kamatik, meron pa ako nakita ibang klaseng isda mga kamatik. Pero ito siguro nalaman ko lang, di ko lang mabigkas ito mga kamatik. Yan mga kamatik, dapat mga ganito hindi na to pinapana, hinahayaan lang. Kasi maliit lang naman ito pagka naluto. Wala na, sira, di konti lang makakain mo dito mga kamatik. Yan yung mga uri na isda mga kamatik na napana. Ang kilala ko lang dito mga kamatik ito. Yan. Napana din ito mga kamatik. Ang tawag dito mga kamatik, angel fish. Kung di ako nagkakamali, angel fish to mga kamatik. Ito pa kasama yan mga kamatik ko. Yan mga kamatik, angel fish yan. Kung di ako nagkakamali mga kamatik, di ko rin sana, di ko rin alam kung dapat magal to talaga, hindi na to pinapana kasi maliit lang laman na ito. Ito mga kamatik ko, pana din to.
Yan, angel fish yan mga matik. Ito pa isa mga matik, ito bato-bato ata ito mga matik. Di ko rin, di ako pamilyar sa mga isda eh. Puro pana ito mga matik ha. Dito sa Paguriran mga matik, maraming iba't ibang klaseng isda makikita mo mga matik. Yan mga matik, hindi ko makakilala ang isda to eh. Pana din to mga matik. Oh. Lalo to mga matik. Kaya binukod-bukod ko na sila mga matik. Siguro pag iis, ano, iba namang luto to. Gagawin ko dito. Tatry ko kung pwede paksiw. Dito lang ako na ano mga kamatik. Dapat to, hindi na to pinapana, hindi hinuhuli kasi maliit lang to eh. Ito maganda mga kamatik. Angel fish. Yung mga kamatik, pinakita ko lang siya. Sinare ko lang yung mga nabili ng papa kong isda. Kung ano na binibili mga kamatik. Ito sila mga kamatik. Oh. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung mga iba't ibang uri ng isda. Mga kamatik, meron pa dyan, mas mahaba pa dyan mga kamatik. Titingin tayo ito sa dagat mga kamatik, yung mga nahuli nila mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik.